Para sa mga asawang lalaki, ang mga asawa niyo po ay napapagod din. Naisipan mo din bang kumustahin kung anong kalagayan ng asawa mo? Kadalasan po ang asawa niyo ay nahihirapan rin sa araw-araw at minsan hindi niyo napapansin. Sa araw-araw na gawain kapag iniwan na ninyo siya para magtrabaho, doon nagsisimula ang kanyang hirap at sakripisyo na minsan sarado ang mga mata ninyo. Mag-aasikaso sa mga anak na papasok sa eskwela na minsan ang budget para dito ay kulang pa. Ihahatid at susundo sa mga bata na kapag may nangyaring hindi maganda, sasabihan ka pa, bakit mo naman pinabayaan? Ang sakit, di ba? Yung ginawa mo ang lahat-lahat, pero isa lang beses na sumablay, wala na, nagagalit ka pa. Magluluto na minsan, kahit pabirong sabihin, walang lasa. Ay natanong mo ba kung may pambili pa ng pampalasa? Maglilinis ng bahay, maglalaba, mga gawaing dapat ay may katulong siya dahil minsan ramdam niya susuko na siya sa sobrang pagod na kanyang nadarama. Nahihirapan din siya, sobra-sobra. Sana natanong mo din siya isang araw kung okay ba siya. Halika, tulungan na kita. Mga salitang magpapagaan sa nararamdaman niya. Kaya bago mo siya sabihan na maarte ka na, kapag nakita mong nakahiga siya sa sopa, sana naisip mo yung maghapong pagod niya. Ang kanyang katawan ay sobrang latang-lata na. Sana naisip mo man lang na tulungan siya upang kahit papaano gumaan ang nararamdaman niya. Hindi naman kabawasan yon sa isang lalaki. Hindi naman kapag ginawa mo yon, under desire ka na. Pagtulong at pagmamahal ang tawag doon. Kaya naman sana, kapag makakarating sa iyo ang ganitong palaala, bigyan mo siya ng kahit dalawang minuto para yakapin siya at kumustahin kung okay pa ba siya.